<laughs> So yung mga karonda, meron ako naisip. So ipaprank natin yung isa sa mga kasama namin dito. So meron kami kasama dito na isang angel. So lalaki siya. So today, naisip ko na i-prank siya. So first time ko itong gagawin. Hindi niya talaga to alam. Sasabihin natin yung mga mali niya nagawa. <laughs> Tapos, kunyari magagalit tayo sa kanya. Pero yung totoo, meron kami sorpresa ni Madam Blight sa kanya at hindi niya pa alam to hanggang ngayon. Kasi hindi namin sinasabi talaga. So, magugulat siya sa ibibigay namin sorpresa kasi <laughs> magugulat din siya sa gagawin natin prank. So, dito natin sinet up. Dito niyo ako madalas nakikita pag nagla-live ako. Ayan. Nandito ako ngayon sa aking office, no. So, ito na rin yung game room ko. Pagka nalulungkot ako, dito ako naglalaro. So, <laughs> nag-set up tayo ng isang camera rito. Papaupuin natin siya dyan. Ayan, ayan. Nakaset up na. Ito yung babasahin niya mamaya. So, simulan na natin yung <laughs> pagpaprank sa kanya. Ayan. Nakita ba? Elmer! Kaya pasok. Upo ka muna dyan.
Sketch.
Nagawa mo ba yung ano?
So,
Nagawa mo yung mga pinapagawa ko?
yung box po, sir, nandun na.
Yung kahon?
Oo. Kaso di pa po buo. Kasi kaso po, sir, malalambot na po yung ano, ibang tile.
Eh, paano ko ba sasabihin sa'yo ito? Teka lang ah. Merong sinabi sa akin si Ayin nung nandun ka, hindi mo na daw nagagawa yung mga ibang pinapagawa sa'yo.
Yung alin po, sir?
Yung ibang mga pinapagawa, hindi mo naman nagagawa daw. Bakit hindi nagagawa? Ano bang pwede natin gawin para magawa mo yung mga bagay na yan? Hindi mo nagagawa. Tapos yung pina-check ko sa'yo nung isang araw, ganun pa rin. Hindi naman nagbabago.
Doon po, sir, sa ano po, sir?
Yung motor, yung sa motor, di ba sabi ko sa'yo yung motor, kumbaga, yan lagi yung sisilipin mo, eh parang hindi mo naman nagagawa lahat ng trabaho. Kanina di ko masabi kasi meron tayong bisita pa, may ginagawa pa ako, meron din ibang tao. Pero katulad nung nag-shop ka, oh, alam mo yon, di ba?
Oh.
Oh, alam mo yung naging kasalanan mo doon sa shop.
Oh.
Oh.
Inabot ako ng anong oras dun? Alas 10 ng gabi ba yun o alas 11 ng gabi? Kasi, syempre, iniisip ko rin, baka mamaya, ano nangyari? Tapos ganun pala yung nangyari sa'yo. Eh, paano mangyayari sa atin yan kung hindi mo magagawa yung ibang trabaho? Eh, most of the time, nakatambay lang naman tayo, tama? Mas madalas pa nga yung tambay tayo eh. Mas madalas pa nga yung naglalaro lang tayo, di ba? Nagbibilyar tayo, kabilyaran mo ako. O. Minsan, nandun tayo sa baba, nanonood tayo ng movie. Tama ba?
Opo, sir, doon sa, ano, sa
Oo, tamo. Ibig sabihin, mas madalas talaga, wala tayong ginagawa. Kumbaga, nakarelax tayo. Pero syempre, dapat, pagka ganun, gawin mo yung bagay na mga naisabi sa'yo, lalo-lalo na yung mga naging senior mo na kasama. Ibig sabihin senior, yung mga nauna sa'yo.
Opo.
Pagka meron sinabi sa'yo, kasi wala na maituturo sa'yo na mali. Lahat na ituturo sa'yo tama. Lalo na meron tayong mga, may bago tayong kasama ngayon. Oh. At least yung bago natin kasama, yung alam mo, isi-share mo sa kanya.
Opo.
Tapos yung kakayanan niya, isi-share niya sa atin. Kumbaga parang ano lang, tulungan. Eh gaano ka nakatagal dito sa amin, tapos ganyan pa rin. Eh nung una, akala ko mababago mo yung ganon. Hindi nga kita hinarap nun eh, no? Yung nangyari, di ba?
Doon sa
Hindi ko in-open up sa'yo.
Opo.
Hindi ko na inulit. Kumbaga para at least yung pagkakamali na ganun, eh, maiayos mo. Pero naaalala mo yun, yung nagawa mong mali na yun.
Opo.
O, pero meron ka ba narinig sa akin kinabukasan?
Wala na.
Wala, di ba? So, ibig ko sabihin, hindi porket wala tayong narinig sa amin kinabukasan, ibig sabihin, eh wala sa amin yon. Sobrang laking bagay sa amin yung mga nagagawa natin mali o pagkukulang para iayos natin. Yun yung mga bagay na kailangan natin i-adjust at matutunan. Sa mall, lagi tayo magkasama dalawa. Kasama mo si Madam Blight. Eh para ka ng, kumbaga, parang anak na rin namin ikaw. Eh katulad niyan, eh ano pa mangyayari sa atin yan kung ganyan lang tayo, hindi mo nasusunod yung iba natin mga instructions. Eh ilang, gaano na tayo katagal nagsasama? Ganun pa rin. Ha? Pagka ganyan, eh basahin mo na lang itong naging decision ko sa iyo. Eto, pinag-aralan ko to. Actually, hindi alam ni Madam Blight to, na kakausapin kita ngayon, pero sabi ko, kakausapin na kita. Gusto ko marinig ko to lumalabas sa bibig mo, malakas ha. Gusto ko malakas.
Ako si Elmer Hernando at pupunta ako ng Palawan para mamasyal.
<laughs> It's a prank!
Ano sir?
Ah, kinabahan ka? Pupunta tayo ng Palawan, Atoy! Ano? Pupunta tayo ng Palawan para ano?
Maano po si mamasyal?
Mamasyal, ang sarap buhay ng anatoy ko.
Kinabahan ako, sir?
Kinabahan ka, kinabahan ka. Ayun, so kasama natin si Natoy sa Palawan. Anong gagawin mo?
Mamasyal po.
Abo, sarap sarap na buhay. <laughs> Masaya ka?
Opo, sir. Parang kanina, parang maiyak na sana ako eh. Kasi pinigilan ko na.
Parang Ayun pa camera natin.
Pinigilan ko na.
Oh. <laughs> Dalawa yung camera. <laughs> So, yan, kasama natin si Natoy. O, gusto ko maging maayos ang trabaho lagi, ha?
Opo, sir.
Okay? So, mabait na bata to si Natoy. Ngayon, pupunta kami ng Palawan para mamasyal si Natoy. Sheesh!
Kala ko, ano, Akala ko kung ano nakalagay sa sulat eh.
Ha?
At pupunta ako ng Palawan para mamasyal. <laughs> Akala ko kasi kung ano eh. Kinabahan pa naman ako pag, no. Kaya ginanon-ganon ko na lang, baka nandito eh.
So yun, kita-kits tayo Palawan. Malapit na malapit na. At dyan naman tayo magpapasaya. God bless from MOTO RONDA. Sheesh!